Dahil mag-birthday nga ang dalawang boys ko ay kumayod talaga ako para may pang-cake ako sa kanila. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Grabe, ang bilis talaga ng panahon ba? May dalawang binata na ako. Ito pa na sila Moji and Nacho at mag one year old na sila. Kailangan ko ang kumayod para mabilihan ko sila ng cake ba, kaya nagbenta nga ako ng solar lights. Nakakapagod pala maging employed. Binihisan pa nga lang ako ng mama ko ay nawala na talaga yung energy ko. Ay, grabe talaga yung sakripisyo ko para lang may pang-cake itong mga anak ko ba. At nakagawa naman ng cake ang mama ko at niready na namin sila para sa kanilang selebrasyon, pero napaka-ungrateful ng mga anak kong ito. Ay, nakabusangot nga ang mga mukha dahil ayaw daw nila ng ganitong selebrasyon. Gusto daw nilang mag-isla kami. Sinabi ko naman na hindi nga pwede dahil kung yung lagay ko ay okay na, yung lagay ng panahon hindi pa. Kamanga tigas ng ulo talaga. At ito nga ay kami na lang ang nag-enjoy ng magandang partner ko ba at si Aling Maliit na akala mo naman ay parang birthday niya. Ito talaga yung pinaka-excited kami. Uy, itong pagkain ng cake. Buti na lang talaga at nagustuhan ng mga anak ko ang cake nila. Nagbunga talaga lahat ang pagsakripisyo ko sa pagtatrabaho. Nakakapagod nga talagang magpakaama, uy. Maraming salamat talaga sa mama ko sa paggawa ng cake at happy birthday sa mga anak ko kahit hindi sila happy. Kaya ang masasabi ko lang talaga ay huwag kumaldag at kumiyod kung hindi marunong kumayod. Hey! Kung ikaw ay isang mangingisda ay kailangan mo ng solar lights. Dahil inaabot nga ng gabi ang tataydo ko sa laot minsan ay binilhan ko talaga siya ng solar light. Ito ay ang buy one take one Kindo Outdoor Solar Lighting Waterproof Automatic Charging with Remote Control. five hundred watts pala binili ko para kitang-kita talaga yung tuna. Nilagay nga ng mama ko ang isang solar light sa loob ng aming bahay dahil napapadalas man ang brown out dito sa amin. Oy, ito nga at kinabit nga ng mama ko itong solar light sa bangka ni Tatay Do at madali nga lang itong i-install. Automatic na itong mag-charge pag ikabit mo ang solar light sa solar panel. Kita mo yan nag-blink-blink. Yan yung palatandaan na nag-charge na siya. At kinagabihan niya ay chinik namin it malakas ba ilaw niya at ang lakas nga naiilawan nga nito ang paligid ng dalampasigan namin ba. Di na nga kami makasikreto-sikreto ng labing-labing ni Moshe dahil kitang-kita man kami oy. Kaya kung gusto mo ng maliwanag na ilaw at makatipid ng kuryente ay mag-solar lights ka na. Natagpuan ko na ang pinakamasarap na trabaho. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang manginistog ng Davao Oriental. Super saya talaga namin ba dahil dumating na ang aming pinakahihintay na parcel. We got this from This Buds tapos nilagyan talaga ng mukha namin basos kakute talaga namin. Ito nga pala ay mga food toppers, peanut butter, B C O at mga treats na gawa sa tunay na ingredients. At ngayon nga ay titikman namin lahat ng magandang partner itong treats ng Bisbuds. Unahin namin itong pork liver at ay po talaga ito ng baboy tapos dinihydrate lang nila ba para maging treats. Kalaki man ito oh, kasing laki ng mukha ko ba? Hmm, oh.
Ang sarap man ng amoy, tunay na pork liver talaga, ten out of ten. Next naman ay itong kukubay at ang cute nga ng shape o pormang bones. Kaya nilantakan ko agad oy, sarap nito ba? Parang butter coconut na hindi matamis, manalasahan talaga yung buko. Kaya ten out of ten. At itong half and chop naman ay gawa sa rabbit meat at organ. Sarap din ito ba? Perfect sa may mga allergy sa chicken. Kaya ten out of ten. Next naman ay itong fruits. Gawa ito sa fruits, yogurt at oats. Perfect itong panghimagas o pang dessert. Sarap nitong isama sa breakfast ba, lalo na kung diet ka. Kaya ten out of ten. At ang pinakahihintay ko sa lahat, itong seafood piece. Magpunta-punta pa sa laot si Tatay Do, may ganito naman pala. As mangingislog ito ay one thousand out of ten. At ang panghuli naman ay itong nutty spread na curious talaga ako anong lasa ba. Tinikman ko agad at wow! Ang sarap! Ang peanut butter na ito ay pwede sa mga fur baby kasi wala itong xylitol. Pati nga si Aling Maliit ay nakikisawsaw din. Lasang peanut butter talaga ba pero hindi matamis. Mmm, one hundred out of ten. Bigyan ng masarap at masustansyang pagkain ng inyong mga fur babies na cute at palamunin dahil sila na ang tunay na paborito at hahanap-hanapin. Eh!